So, mayong gabi i eh, din natugtanan mga par, no, So, time check sa data sa atong pag voice over 10:04 PM. So, alas 10:04 sa gabi eh. So, karon din gabi ho na mag voice over sa takay kay basi po, ta ugma. Karon din mga gabi una na pud mga par hapit pagayud pud ko nakalipatan ni kay wa rapuja ku hona hona nga na dai na padai put ku i tahun nga ma u ang ti ki pai subali deput put mangapar wa na pedin tu na ku na hona tungut put tinggal isa akung kakapoi kagikan man put medan dosa kana wa Kegunjakan matung wak pun aku nak hunah hunaan ngan apa day pulkui aku in tahun mayu ganip pun kay aku nak hunaan sa dilih matung kay datunam bokus aku ngkatrim matung wak pun aku kalimtan matung sa hunah hunaan an aku ngan apa day aku tahun matung aku napunggi Ambak kay dia naman pud ko sa akong katreso sa pagambak repod na ko treso na dayon ko sa pagkuha dadtong mga ball sa gibutangan og mga tiket mo katong sa kwarta kay aron nga ako na pud laging maquwenta so bali dai pud mga parno ang atong gigamit te pang kalkyudaan ni ang maong hinalit nga electric watch dadto da sa shop ipaduda pagayod ko daning akong gamit niya smart watch kay sabi na ko dili mao ang mao pag times o so, pag plus daan ng smartwatch kay wa magbuod pud ko na dani ko mag kalkyo sa maong smartwatch nga akong pinalit sa Shopee maotong ako na pong giusob o times o so, plus o so, minus daari sa akong cellphone kalo ay pos ginoo kay nasaktura gayud ang atong kwenta dadaan ng dapita abi na kung nagkasadyop sa job na so sa pagkahuman day pod na tong kwenta no ato na dayon kining pang ipon kung pilay atong porsyento daan ng dapita ug ato maginansya so uban ni sa ko ninyo sa pag ihapdan mga kwarta So sa pagkahuman day po na to no? So mauna day ni ang maong kwarta. Bali day ay po mga par. ni si kanang ng 1,228. Bali day po mga par. Kanila kwarta hatanan. Nga na ni Tamandari ana. Pangad mo na na ang atong koleksyon sa maong ticket wifi. Mudah-mudahan selamat sampai glantau please like and share and subscribe bye